Ano ba talaga ang nauna? Ang itlog o ang manok? Noon pa itong mga tanong na to eh, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang sagot. Ikaw, sa tingin mo?
Isa nga itong tanong na parang palaisipan na walang katapusan. Pero kung susuriin natin mula sa iba't ibang perspektibo, scientific, philosophical, or biblical, narito ang ilang posibleng sagot. Scientific perspective. Ayon sa mga evolutionary biologists, nauna ang itlog. Ang lohika dito ay ang mga hayop na kahawig ng manok, pero hindi pa eksaktong manok, ay nangitlog ng isang itlog na naglalaman ng genetic mutation na naging dahilan para ang isinilang ay ang unang tunay na manok. Kaya mula sa pananaw ng agham, ang itlog ang nauna. Philosophical perspective. Sa pananaw ng pilosopiya, maaaring ang tanong ay nagpapakita ng cyclical nature ng buhay. Walang simula at walang wakas. Kaya hindi mahalaga kung ano ang nauna. Ang mahalaga ay ang interconnection ng itlog at manok sa kalikasan. Biblical perspective. Kung susuriin mula sa relihiyosong pananaw, partikular na sa Kristyanismo, maaaring sabihin na nauna ang manok dahil nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang sa kanilang ganap na anyo, kabilang na ang manok. My perspective. Ang sagot ko, depende sa konteksto. Kung gusto mong maging malalim, maaaring ito ay simbolo ng mga tanong sa buhay na nagpapaisip sa atin tungkol sa mga simula at layunin. Pero kung pangkaraniwan, parang mas masarap ang simpleng sagot. Kung ano ang nauna, masarap naman pareho, lalo na kung may kasamang sinangag. Ikaw, ano sa tingin mo?
Komedyante ka na pala ngayon ha. Napatawa mo ako sa joke mo. Tama nga naman. Hindi importante kung ano ang nauna, kasi masarap naman pareho, lalo na kung may kasamang sinangag. Hihihi. Salamat sa sagot mo. Kita ulit tayo sa sunod kong tanong.
Ah, ha ha ha. Salamat din sa tawanan, kaibigan. Minsan kailangan lang natin ng konting humor para gumaan ang araw. Sige, kita-kits ulit sa susunod mong tanong. Palaging nandito para sa kwentuhan at tawanan. Ingat palagi at enjoy sa itlog at sinangag.